Kailangan daw ba ng medical pupunta rito sa pag, pag nag-apply ka ng work permit or student visa dito sa Canada. I pag, pag-uusapan natin yan sa ano, sa susunod na vlog natin, yung mga scam at mga na-experience din po namin na scam dito sa Canada sa loob po ng halos
Two years ago, I have only seventy-four dollars in my bank account. But today, I have twenty-five dollars. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke, motherfucker.
you know. Good morning mga ka-Harv. Welcome sa ating channel. Ano ngayon? Miyerkules. At uh, madilim na. Siguro sa camera medyo maliwanag. Padilimin nyo pa ng konti. Yan na po yung ano. Uh, gaano kadilim yung ano, yung umaga ngayon. five thirty ngayon ng umaga. Nagtanong si Sir Armando, yung ating uh, subscribers na viewers natin po, about sa kung kailangan daw ba ng medical pupunta rito sa pag, pag nag-apply ka ng work permit or student visa dito sa Canada. Ang sagot ko po dyan, at base po sa sa canada dot c a, hindi mo po kailangan ng medical. Kailangan mo lang ng medical, depende kung saan ka mag-work. Pag ito ay related sa, sa health o health workers ka, o kaya sa food, yun po malamang po ano, mag, uh, magme-medical po kayo. Medyo maliwanag sa camera eh. Parang padilimin nyo pa ng ano eh, talagang ano, madi-, madilim po yan. So yun po, no, hindi nyo po kailangan ng medical, mapa-student man o work permit, tsaka visit visa na six months. Tapos, pero kung sakali pong i-required sa work nyo, mag-medical kayo, ah, kailangan nyo pong magpa-medical kasi nga requirement po yun para ma-process yung work permit nyo.
So nung ang huling pa-medical po na alam ko ang presyo noon ay sa ano po no, sa sa Saint Luke's sa Makati. Saint Luke's Makati tsaka sa Maynila. three years ago po ah, eleven K po ang ano, ang price ng medical. So malamang po ngayon nagtaas na. So let's say less than fifteen K, mga ganun po siguro. Pesos po ah. Pesos yung ano, ang price ng pa-medical. So asikasuhin din po ng agent niyo yan. Kung hindi man po, kung kayo po ang ano, kung kayo po ang mag asikaso, i-search nyo lang po sa Canada Immigration website or canada dot c a yung accredited na hospital na malapit po sa lugar nyo sa Pilipinas. Meron po doon. Fill upan nyo lang yung form kung nasaan kayong bansa at sa ang city. Tapos ibigay nyo na sa inyo yung iba't ibang accredited na clinic na pwede kayong mag-process ng medical nyo. Mapapansin nyo nga pala may bago tayong ano, cup dito. Ano to yung uh, Blue Jays na Canada na design nila. Maple leaves na dito. Ganda. Meron yan sa likod eh. Ang makikita nyo. Ano, ah, uh, nakuha natin to sa marketplace, Facebook marketplace ng uh, ten dollars lang. So yun, no, dun, dun ako kami dumidiskarte para makatipid sa mga ano, gamit na hindi naman kamahalan. Kasi mahirap din pong ano, magtiwala sa ano, sa pagbili po doon ng mahal na gamit. Marami rin pong scammer po sa marketplace. Kaya mag-ingat po kayo. I pag, pag-uusapan natin yan sa ano, sa susunod na vlog natin, yung mga scam at mga na-experience din po namin na scam dito sa Canada sa loob po ng halos ten years na. Na-scam din po kami. <laughs> Lalo na po ako kasi ang hilig ko mag ano, eh, makipag-transaction. At hindi po biro yung halaga. So back dun sa discussion natin. So hindi nyo po kailangan ng medical, depende sa ano nyo, sa trabaho nyo po. Kung food o related sa health o sa laboratory kayo about health, kailangan nyo po yun. Kung mapupunta po kayo sa hospital, kailangan nyo po yun. Kung mag-work kayo doon.
Pero in general, hindi nyo po kailangan ang medical. Pero pag nandito na kayo at nag-, nag-asikaso kayo ng work permit ay ng P R, kailangan nyo po ng medical dito. So dito na kayo magbabayad. Dito na kayo magpa-process ng medical nyo. So depende po sa, uh, lugar kung saan po kayo magpa-process ng P R nyo po. By that time, nakakaipon-ipon na kayo nun kasi kailangan nyo mag-ipon para sa, uh, processing fee ng P R nyo, tsaka medical, tsaka iba pang mga requirements. So kayo mag-alala. Basta may, pagdating nyo dito, pag-ipunan nyo na yun. Kasi yun ang next step, uh, P R application. Sa mga work permit. Sa mga student, so it takes time pa po. Kasi kailangan nyo munang gumraduate. Tapos, bibigyan kayo niya ng ano, ng, uh, P G W P, Postgraduate Work Permit. Sa hanap kayo ng trabaho. Siyempre, hanapin yung trabaho, yung mag-employer na magbibigay sa inyo ng P R, susuportahan kayo. At make sure din na kukunin yung course. Nasabi ko na rin yan sa iba kong mga vlog na dapat yung sure kayo na mapi-P R kayo, di ba? Hindi yung para lang makapunta kayo dito sa Canada. Tapos at the end, after graduation, hindi pala in demand yung course na nakuha nyo. So, yun po, no? At saka nga pala, huwag kayo magsisinungaling sa ano, sa fill, fill up ng form ng application nyo ng kahit ano naman pong application dito sa Canada. Kasi once na nalaman nila na nagsisinungaling kayo, ano po yun, uh, grounds po yun para i-deny yung application nyo. At saka baka ma-blacklisted pa po kayo. Na-discuss ko na po yan dati. Lalo na nga po yung ano, tulad ng proof of funds. Yan po kasi ang kalimitang ano, nagiging dahilan ba't nare-reject po yung ano, yung application nyo sa student at saka P R application pag galing kayo sa Pinas. So yun muna po, no. Salamat po sa lahat ng subscribers natin na nanonood, pati po mga viewers natin. At kung bago ka pa lang po at nagugustuhan niyo po yung mga vlogs natin, please subscribe po kayo. Like at i-share nyo rin po sa mga kasama natin dyan sa Pinas o sa ibang bansa. At uh, click nyo na rin po yung ano, notification bell para po updated po kayo sa mga bagong vlogs na i-upload natin. Maraming po salamat. God bless.